Isang guro ang namatay sa kamay ng kanyang estudyante sa Lanao del Sur. Isang tagpo na nag-iwan ng lungkot at takot sa mga guro, hindi lamang sa Lanao del Sur kundi sa buong kapuluan ng Pilipinas. Ilang kaso na rin kasi ang naitala ng mga pagpatay ng mga guro at nakakalungkot man pero ang mga salarin ay ang mga batang kanilang pinagtiyagaang turuan at araw-araw na ginagabayan para sa maganda sana nilang kinabukasan. Subalit sinong mag-aakala na ang batang kanilang walang sawang tinuturuan ay ang siyang bata rin na magdadala sa kanila sa kanilang katapusan.
Del Sur, dead on the spot ang isang guro matapos barilin ng kanyang mismong estudyante dahil lang sa bagsak na grado.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Sa paaralan na ito sa Balabagan Trade School na matatagpuan sa Barangay Nara, Balabagan, Lanao del Sur, ay walang hindi nakakakilala kay Teacher Danilo Barba. Ayon sa mga mag-aaral nito ay mabait si Teacher Dan, masiyahin bagamat may pagka-istrikto sa klase. Si Dan ay pinanganak sa Agusan del Sur. Bata pa lang ay pangarap na nito na maging isang guro at makapagturo sa mga kabataan. Sa tulong ng pamilya at sa kanyang kasipagan at pagpupursige ay nagawa naman ni Teacher Dan na abutin ang kanyang pangarap. Nagtapos ito sa Mindanao State University sa kursong Bachelor of Science in Education, major in Filipino. Sa kabila ng maraming pagsubok na dumaan sa kanyang buhay ay nagawa ni Dan na marating ang tugatog ng kanyang pangarap. Bagamat pinanganak na isang lalaki ay lumaki si Teacher Dan na mas nais ang pagiging isang babae. Member siya ng LGBTQIA+ community. At tulad ng iba ay nakaranas din siya ng diskriminasyon at panghuhusga sa marami. Ganun pa man ay nanatili siyang nakatayo at kung nadadapa man ay muling bumabangon at lumalaban sa hamon ng buhay. Nang maging ganap na guro ay nagawa ni Teacher Dan na makatanggap ng respeto. Sa kanyang unang assignment ay na-assign si Teacher Dan sa Balabagan Trades School sa Lanao del Sur. Dito ay naging aktibo si Teacher Dan sa pagtuturo at naging aktibo din ito sa pakikilahok sa mga aktibidad ng faculty at mga estudyante sa campus.
Tulad ng ibang araw noong August 4, 2025, araw ng Lunes, ay maagang nagising si Teacher Dan at naghanda ng sarili para pumasok. Dahil nga maulan ay maputik ang daan kaya naman marahan lamang ang paglalakas ng guro. May ilang mag-aaral pa nga ang nakasalubong nito at bumati sa kanya. Dahil nga Lunes ay marami ng bata sa campus. Naghahanda na sila para sa flag ceremony nang bigla silang makarinig ng dalawang putok ng baril at sigawan. Sa gilid ng maputik na daan ay tumumba ang dugo ang katawan ni Teacher Dan. Walang naglakas ng loob na lumapit sa takot na baka sila rin ay barilin ng salarin. Alas 8 na ng umaga nang makarating sa mga pulis ng Lanao del Sur ang report. Nang magtungo sila sa crime scene ay dinatnan nila ang nakahandusay na katawan ng isang guro. Nakasuot ito ng kulay dilaw na polo at itim na pantalon. Dito nila nalaman na ito ay ang 34 years old Filipino teacher na si Danilo Barba. Nang makarating sila sa crime scene ay wala na doon ang suspect. Ang nadatnan na lamang nila ay ang nagkakagulong mga guro at estudyante ng Balabagan Trade School. Sa kanilang panayam sa mga nakasaksi ay isang lalaki ang tinuro ng mga ito, ang dating mag-aaral ng biktima na si alias Kaiser, 20 years old at residente din sa lugar. Ayon sa mga nakakita, naglalakad si Teacher Barba nang dumating si Kaiser sakay ng motorsiklo. Nang tumapat sa guro ay bigla itong humugot ng baril at binaril ang biktima sa ulo at likuran. Matapos ito ay mabilis na rin itong tumakas sa crime scene. Sa ginawa nilang investigasyon, nalaman nila na ang suspect ay dating mag-aaral ni Teacher Dan. Sa paglalarawan ng ilang mag-aaral ng Balabagan ay may katigasan ng ulo ng suspect at maging sa ibang mga guro. Dahil dito ay agad na nagsagawa ang kapulisan ng hot pursuit operation. Subalit bigo na sila na matagpuan ang suspect sa tirahan ng mga ito. Ganun pa man, napag-alaman nila na ang nakatatandang kapatid nito ay isang pulis. Hindi naman nito kinunsinte ang kasalanan ng kapatid at sa tulong nito makalipas ang 6 na araw ay nagawa nilang maaresto ang suspect na nagtago sa bahay ng mga kamag-anak nito sa Marugong. Ayon kay Colonel Cesar Cabuhat, ang Provincial Director ng Lanao del Sur Police, sa kanilang ginawang panayam sa suspect ay inamin nito ang ginawang kasalanan. Sa kanyang salaysay, ayon sa kanya, ay nagtanim siya ng galit at sama ng loob sa teacher sa Filipino na si Teacher Dan dahil binagsak siya nito, dahilan kaya naman hindi siya nakapag-enroll sa grade 12. Ito umano ang nagtulak sa kanya kaya niya pinaslang ang guro. Bagamat sa ginawang investigasyon lumalabas na hindi lamang sa asignaturang itinuturo ni Teacher Dan bumagsak ang suspect, maging sa iba pa nitong asignatura na siyang naging dahilan kaya naman hindi ito pinayagang mag-enroll sa grade 12.
Dahil nga sa mababang grado ay kinakailangan nitong umulit sa grade 11. Ang lahat ng kamag-aral nito at mga kaibigan ay nakapasa at nakapag-enroll ng grade 12, dahilan kaya naman labis itong nagalit. Si Teacher Dan ay nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kanyang ulo at likuran, dahilan ng kanyang naging agarang kamatayan. Ang pangyayari ay nag-iwan ng takot sa mga guro lalo na ng Balabagan Trade School. Nang mangyari ang krimen ay ilang araw din na pansamantalang itinigil ang mga klase. Nang muling magkaroon ng pasok ay naghigpit sila ng seguridad sa paaralan. Maliban dito ay nag-deploy din ang mga pulis at sundalo sa campus. Naglabas naman ng saloobin ng mga mag-aaral at kasamahan ni Teacher Dan sa trabaho. Lahat sila labis na nalungkot sa sinapit nito. Mamimiss nila ang isang Teacher Dan. Masiyahin kasi ito at aktibo lalo na sa tuwing magkakaroon ng programa sa school. Ang suspect ay nasa pangangalaga na ngayon ng Lanao del Sur Municipal Police Station. Dahil sa nasa tamang edad na para humarap sa batas, ito ay sasampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Lanao del Sur. Bagamat patuloy namang iniimbestigahan ng mga pulis kung saan ito nakuha ang kalibre 45 na baril na siyang ginamit niya sa pagpatay sa biktima. Isa sa mga pinakamahirap na propesyon ay ang pagtuturo. Maliban sa maghapon silang nakatayo sa harapan at nagsasalita ng paulit-ulit sa harapan ng 30 hanggang 40 mag-aaral, may ilan pa na hindi nakikinig at nagagawa pang sumabay sa pagsasalita ng teacher. Tapos magrereklamo pag mababa ang mga marka na nakukuha sa pagtatapos ng klase. Nagpupuyat din sila sa gabi sa paggawa ng lesson plan, pag-compute ng mga grado at pagpaplano ng mga activity. Kahit na sandali lang ang tulog, wala silang choice kundi bumangon ng maaga dahil may mga bata na naghihintay sa kanilang pagpasok. Kaya naman ang kaso ni Teacher Dan ay talaga namang nakakadurog ng puso. Ayon nga sa iba, ang grado ng isang mag-aaral ay depende sa kanyang pinakitang husay sa pag-aaral sa buong school year. Kaya naman kung mababa ang nakuhang grado ay walang ibang sisisihin kundi ang kanyang sarili. Kung nagawa niya lang sanang makinig sa lesson, gumawa ng assignment, magpasa ng projects at makapasa sa mga exam marahil tulad ng kanyang mga mag-aaral ay nagawa rin niyang makapag-enroll sa sumunod na baitang ng senior high school. Sana buhay pa ngayon si Teacher Dan at sana hindi nasira ang kanyang kinabukasan. Sana ang kwento ni Teacher Dan ay magsilbing aral sa lahat, lalo na sa mga mag-aaral. Ang kabayanihan ni Teacher Dan ay habang buhay nang mananatili sa puso at alaala ng mga batang minsan niyang tinuruan at ginabayan.